Ikaapat ng Setyembre. Dakilang Kapistahan ng Mahal na Birhen ng Konsolasyon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan at pinagmulan ng lahat ng kabutihan, sa pamamagitan ng Mahal na Birheng Maria, sinugo mo si Hesukristong Anak mo bilang konsolasyon ng iyong sambayanan. Naway makamit namin ang lahat ng kaaliwan sa tulong ng panalangin ni Maria, ang Ina ng Konsolasyon. Banggitin ang tanging kahilingan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristong aming Panginoon at iyong Anak na nabubuhay at naghaharing kasama mo, at ng Espiritu Santo, ay isang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Ina ng Konsolasyon ni Correa, ipanalangin mo po kami. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Viva Dulce Madre del Consuelo!